Isang TV show sa UK ang nagpakita ng isang babaeng nagmukhang buntis dahil sa kanyang atay na nasira dahil sa sobrang pag-inom ng alak. Ang babae na nagngangalang Joe ay nag-akalang siya nga ay buntis. Maging ang ibang tao ay panay ang tanong kung kailan siya manganganak. Pero ang baby ni Joe ay isang nasirang atay. Ang pagkamaga ay gawa ng naipon na dumi at sustansya na hindi na kayang iproseso ng kanyang atay. Bagamat sober siya ngayon, si Joe ay dating isang champion drinker. Kaya niyang uminom ng 3 boteng alak ng mag-isa sa loob ng isang araw. Hindi niya alam na ang alak ay unti-unti siyang nilalason. Hanggang sa ang healthy tissue ng kanyang atay ay napalitan na ng scar tissue. Ngayon ay kailangan niya magpunta ng ospital kada ilang linggo para masipsip sa pamamagitan ng hose ang naipon na likido sa kanyang katawan. Ang bawat session ay maaaring umabot ng 8 oras para masipsip ang 23 liter ng likido. Ang kondisyon ng atay ni Joe ay hindi na maaayos o mapapagaling at walang makakagarantiya na hindi niya ito ikamamatay. Kaya mga kaibigan, pagdating sa pag-inom, please drink responsibly.